Dito po tayo sa masipag at pogi natin kaibigan, si Boss Olan po. Alamin po natin yung asking price ng mga you know, siling Taiwan, siling panigang, uh, bonitong ampalaya, domino, patolang palikpik at kamatis. Good morning, Boss Olan. Boss Olan, magkano na ngayon ating ano, yung ganyang Taiwan asking price?
Ay, good morning po. forty po.
Oh, <clears throat> forty, four hundred per bundle po.
Yes.
Ito sa, sa ating ano, domino.
Yan po, twenty po. two hundred.
twenty, two hundred per bundle. Sa ampalayang ano, bonito, two hundred.
two hundred din po.
Sa ating panigang na sili,
Panigang sili, panigang po. Ayan, one fifty.
one hundred fifty.
Depende po sa klase.
O yan, one eighty yung pinakamaganda. Itong down sili natin.
Ayan po, forty po.
O, forty, kaganda ng down, forty. Eh, yung ating ano, moradong talong, two hundred sa ampalayang mahaba, sixty.
Yan po, two hundred. Yan po, sixty.
At sa ating kamatis, siyempre, yun, medyo umangat na.
Kamatis po, twenty.
Maganda.
Umangat.
Good news yan. Eh, yung talong natin, ano ba ito, mucho?
Mucho, thirty, twenty-five, ganyan po, depende sa lasa.
O, o thirty, twenty-five po. Eh, dito sa patolang palikpik,
twenty, fifteen, depende rin po sa klase.
twenty, fifteen. Ayun sa ating uh, pipinong bakla,
Yan po, fifteen, ten.
fifteen, yan. Maraming uh, salamat, Boss Olan. Baka meron ka shoutout.
Thank you po. Ay, siya ko po si, ano, si Boy Noti.
Ah, si Boy Note, ang aking kaibigan. Pareho po masipag tong kaibigan kong to. Yan.
Ah, uminom na naman ng sting si Boy Noti.
Ah, ah, ayun. Okay.
Papatubo ng ipin.
Oh, salamat, ah, Boss Olan.
Sige po, sige po, Konsi.
Okay.
Good morning.
Dito kay Ella. Ella, magkano yung ating patolang kinis ngayon? Asking lang.
Eh, twenty na lang po.
Oh, two hundred po per bundle, twenty per kilo. Etong upo natin.
Maliit na po yan.
Oh, sampu tong maliliit na upo. Eh, yung malalaki niyan, magkano? Malalaki.
twenty.
Oh, twenty yung malalaki. Dito po, yung supiyang kalabasa po, araw-araw po natin na-update to. Di natin nalilimutan yung sa nagtatanong po. Magkano, Boss Alvin, yung ating supiyang kalabasa asking? Oh, one hundred fifty. Araw-araw po tayo nag-ano yan. Baka hindi nyo lang po nakita. Sa beans natin, six hundred.
six hundred.
Eh, dito sa ating luya.
one two one one.
Oh, one, two. Medyo angat ngayon luya, no? Salamat, Boss Alvin. Dito kay Madam Kim, alamin natin yung ano niya, itong siling sultan. Good morning, Madam Kim. Madam Kim, magkano yung sil- siling sultan natin? Yung pinakamaganda. Ay, ay yung maganda, three hundred isang bundle ng siling sultan. Yung maganda po yan. Ay, yung pipinong bakla natin, magkano?
one seventy ang asking price niya. Itong talong natin, uh, ano to, Bulacan White? Magkano? ninety, nine hundred sa bundle. Eh, talong natin, ano to?
Ano yan, Fortuner?
O, Fortuner. Magkano yung Fortuner natin?
thirty-five na
O, thirty-five per kilo, three hundred fifty ang asking price. Sa ating ano, pag dito, palikpik na patola, eighty. Ah, one eighty ito, isang bundle. Itong ating ano, berde, ano to, negro ba to? Magkano itong ganito?
Diyan, isang daan po.
Sandaan. Wala yata si Mami Dear natin.
Pahinga.
Pahinga, tamad ano. Mas masipag ka dun ano. Pumasok ka naman, Madam Lilibet. Pagod na pagod na tong si Madam King sa binababaya mo. Salamat, Madam King. Yung nakita natin, Sophia kay Alvin kanina, medyo hinog ito. Ito maganda ilaw. Magkano itong ganito natin, ano, Sophia ngayon, Madam, ano? Oh, fifteen, one hundred fifty. Anong talong to? Mucho? Magkano mucho? twenty-five. Salamat, Madam Sweet. Ito kay Marian Rivera. Marian Rivera, magkano yung papaya natin? Marian, magkano yung Rivera natin?
Ay, daw silang po asking.
Oh, dose ang asking. Eh, sa ganito natin, ano, Domino?
two five.
two five. Ayan po ang aming Marian Rivera dito sa Baksakan. Kamukhang, ay, ay si Dingdong Dantes. Good morning, Dingdong. Andi dito ka ba? Dingdong.
Ako dito eh.
Ah, andi dito ka pala. Kala ko wala ka eh.
Tago ko rito eh.
Oh, yun, ganun ba?
Bulgar mo naman nandito.
Ayan. Magkano yung siling Taiwan natin, Dingdong?
Ano po, forty-five ang asking.
forty-five ang asking sa Taiwan natin ngayon.
Ito, sampu, ayaw pambili ng panigang.
So, sampu. Anong variety niyan? Hindi mo alam.
Taiwan.
Oh. Etong ano, itong ating uh, sitaw. Mega, magkano? Ha? Magkano?
sixty-five, ayaw pa eh.
sixty-five, ayaw pa raw. sixty-five lang?
Ayaw nga, ayaw bilhin.
Oh.
Medyo talaga ayaw.
Mura lang, ano? Oh, maraming salamat, Dingdong Dantes ng Baksakan.
Maingay.
Yeah. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is March twenty-nine, araw po ng Sabado. Thanks God it's Saturday. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte, Moises Street, Cabanatuan City.
Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po mag-subscribe na po tayo. Bigyan din po natin sa magandang like para po sa isang tulong sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang tumatakbo ng konsyal ng lungsod ng Cabanatuan, Dante Viernes po, numero twenty-four, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update. Kay Kagawad Dato, tanong natin ito kanyang saluyot. Konsiato, magkano ang saluyot po natin ngayon? Asking lang. Ah, eighteen, twenty. Eh, yung ganito natin ano, hagod, oh. twenty. Yan, gaganda. Masarap tong hagod. Eh. Sa sigarilyas natin, eighty, isang kilo, eight hundred per bundle. Talbos ng kamote. O ano? eight. Talbos ng sitaw. Sampu. Salamat, Kagawad Dato. Ang pogi at masipag natin na uh, kagawad ng Barangay Caudillo. May magandang uh, bumibili na dumating, oh. Sino ba to? Kaganda naman ito. Ha? Bini, bini, bini? Yon. Salamat. So, dito ulit tayo kay Madam Malu. Madam Malu, magkano na yung ano natin, gabing galyang? Asking. O, four hundred fifty po isang bundle. Sa pusong saba, twenty-eight, two hundred eighty per bundle. Dito kay Madam Ella. Madam Ella, magkano na po yung sapa, ah, sapa, sapatos? Sampalok natin. thirty-three. Yan, three hundred thirty. Yan, namumula po, medyo namumula yung chick ni, ano, ni Madam Ella. Salamat! Yan ang kagaganda, kalalaki ng sampalok. Eh dito marami akong nakita ngayon. Ah, siling sultan, no? Ang ganda ng siling sultan ito, maganda. My friend, magkano yung siling sultan natin ngayon? Asking lang. twenty-five, two hundred fifty. Eh, yung kamatis. Yun, umangat na, no? Maganda. Good news yan. Umangat na yung ating kamatis. Salamat. Ganda ng ano, ng kamatis. Medyo matutuwa yung mga kaibigan natin, ah, sa mga kagulay natin dyan, mga magsasaka natin. Dito. Boss, magkano yung ubi natin kamote ngayon? Malalaki ang gaganda, oh. twenty sa Taiwan Sea. twenty-five. Ito ah, twenty-five, malaki, twenty. Yan. Ayun, medium natin. Medium, twenty, small, fifteen. Taiwan Sea. Ayun. Madam, magkano na yung kama- kamatis tuloy? Mani natin.
Masarap po yung mani ni Ate Len.
one eight. Ilang kilo po yung one eight? O, thirty. Pag per kilo po, magkano?
sixty-five po.
sixty-five, yan. Ito, mahilig sa manito. Hello.
Masarap po yung mani kasi ni Ate Len.
Ayun. Mas, masarap daw at sulit ka sa manini.
Sulit ko sa mani ni Ate Len. Ate Len!
Ayun, ganun sana. Malangis-langis ba?
Yes!
Ayun.
Matamis-tamis pa.
Ayun, ganun sana. <laughs> Salamat. Dito sa atin ako. Ay, ang gaganda atin ng ano mo, ng siling sultan natin. Ma- Magkano yung ganyan siling sultan? Ang gaganda, oh. Asking lang.
Po asking, asking thirty-five.
Ha? Napakamura naman, three hundred fifty per bundle sa Taiwan natin.
forty-five na po nato.
forty-five, four hundred fifty na tuloy. Mura din. Sa ating ano, patolang kinis.
Ah, wala pa po.
Wala pa po. Oh. Salamat, ate ko maganda.
Wala kang tatanungin?
Wala, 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 wala.
Hindi mo tatanungin si Kuya mo.
Ah. Oh, nasaan nga si ano?
Kasi birthday niya ngayon. Ay, bukas.
Oh, oh.
Ah, sa original. Sa Lunes sa akin.
<laughs> Ah, sir, happy, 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 happy birthday. Ayan. Ito yung mga kagulay natin. No? Eh, madam, taga saan po ba kayo? Oh, ding, ding, Dingalan? Ah, Singgalan, Palayan. Ano po mga gulay na dala natin? Oh, patola sa Taiwan. Kayo, madam? Anong
Elena kang ng Taiwan yan. Sultan po, Bel.
Bel, saan po kayo galing? Bongabong. Ayan ang mga kagulay nating magaganda.
O sabihin mo kung sino iboboto nila. Day Vergara.
Sino ba? Mister Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ayan po, Biyernes. Dante, numero, konsehal po ng bayan. Yan. Ito po yung boses ng uh, palengke ng tindera. Yan. Salamat! Ito, tanong natin kay Ami, magkano yung okra. Ami, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang. Ha? Magkano? thirty-five. Napakamura. Yan daw yung sili natin. Dami oh. Di. Napakamura naman pala. Sobrang mura ng ating dahon ng uh, ano, sili. Ito, bonito ng palaya.
Ano ba talaga ate?
Ito.
May okra ni Jack?
Madam Dina B, magkano itong ano natin ngayon?
thirty, nagpa thirty, asking twenty-five.
Oo, thirty ang asking, twenty-five ang tawad. Salamat! Dito sa mga mais. Andi dito ngayon yung idol natin. Natsyempohan ko yung idol ko. Ito. Idol! Ah, nako, is, isnabe, isnabero pa yung idol ko. Ayun, pa, ayun, ganun sana, na. Idol, good morning! Idol, mukhang pagod na pagod ka. <laughs>
Masyado pagod maglaba eh.
Pinaglaban, pinaglaban ni Dimples. Marami ka bang uh, nilaban?
Konti lang.
Konti lang.
Nakabukod yung puti eh.
Ayun. <laughs> Saan ba galing mga mais natin, idol?
Ah,
Ate Aya, magka, saan galing na nga natin, mais? Saan galing? Santa Rosa, yan oh.
Boy, banti ka na.
Mag, magkano yung dilaw natin ngayon, asking? one fifty sa puti. Yan. two eighty po isang bundle ng puti, one fifty po ang bundle ng uh, dilaw. Yan. Idol, salamat. Kamusta kay, kamusta si Dimple?
Idol, mais to, hindi upo.
Yan. <laughs> Mais daw, ang laki. Dito po tayo kay Doktor. Tingnan natin yung kamatis po, tumaas. Sana yung sibuyas tumaas na rin. Good morning uli, ah, Doktora. Ang maganda po natin, Doktora ng Baksakan, si Doktora Cheryl Munoz. Ah, Madam Doktora, magkano na po yung ating ah, sibuyas na puti? O, three hundred, umangat ba ng konti? Yan, maganda naman. Good news yan. three eighty, ilang kilo po yung isang buriti? nine kilo. Sa pula po,
Medyo mababa, five eighty.
five eighty, ito naman bumaba. Ilang kilo po yan?
nine kilos din po.
nine kilos. Sa super white natin na bawang, six sixty, six thirty, ilang kilo po yun?
Dati pa rin po, six sixty, six thirty. five point eight, five
five point eight. Sa kanso po natin,
six hundred po, at saka six twenty.
six hundred, six twenty, ilang kilo po yun?
Hindi.
Sa ano po natin, sa munggo po natin,
two thousand fifty po.
two hundred fifty at two thousand fifty. Tumaas naman, umangat, no? Ah, ganun pa rin. Ah, bali, twenty-five kilo po yan, ano? Maraming salamat po, Doktora. Po, marami pa namang ah, kamatis, kaya lang medyo umangat na po siya. Good news po yan. Ah, yung kalamansi, wala pa tayo sa kalamansi. Dito, tanong natin yung kalamansi. Wala pa, pero darating yun. Ito, si Madam. Madam Menchi, magkano na yung kalamansi po natin ngayon? Yung good na good.
Tatlo na lang po.
Yung good na good na kalamansi, magkano?
one eight one seven.
Oh, yung good na good na kalamansi po natin, one eight one seven. Dito po kay Madam Menchi ang pinakamaraming supply ng kalamansi. Eh, yung ano natin, kamatis, balita ko tumasa. Ayan, good news yan. Ben. Yung iba, nasa twenty-two, yung malaki-malaki ito, twenty. Ito. Madam Menchi, itong ano mo, itong okra.
Okay, forty po yung maganda.
forty, ang maganda. Ayan, oh. Tingnan nyo, maganda po yung kamatis nyo. Oh. Oh. Pero umangat na po siya. Umangat na. twenty. Yan.
Dito tayo kay Kagawad. Ayun o. May pipinong puti at pipinong bakla. Yun po ang tanong natin. No? Okay. Good morning, Kagawad Aris. Magkano na po yung ating pipinong puti ngayon?
Kahapon po, twenty.
twenty. Eh, yung sa bakla?
Eh, yung bakla po, medyo matumal, nagsasamput otso lang po.
eight. Yun ang ano, mura. Pero yung kamatis natin, umangat ano?
Opo, eh, asking mo twenty-five, may twenty-two.
Ayan. Ang pinakamaganda po, twenty-five, may twenty-two, may twenty. Yan, no? Medyo good news po yan. Ano pa ba ang di natin natanong? Dito, tanong natin yung Suprema. Boss, may Suprema ba tayo? Magkano na yung Suprema natin ngayon? O yan, mababa pa rin yung presyo ng ating Suprema. dose po per kilo. Dito naman kay Ate Mayan. Ate Mayan, magkano yung labong mo? Magkano yung labong natin?
Ang labong po natin, fifty-five po asking.
fifty-five ang asking. Umangat ano? Umangat. Tumaas.
Opo, tumas.
Okay, salamat Ate Mayan. Wala kang Sophia. Sophia.
Wala pa akong dumarating eh, fifteen dose lang ang ano.
Oh. Okay, salamat ulit. Wala pa po ako nakikitang pechay kasi dito nagdadatingan yung pechay. Ayan, baka hindi na naman natin mat- yung pechay, pati mustasa. Ayan, wala yung mga pechay dito. Oh, wala pong pechay. Ito tiyak may darating na pechay. Mamaya tanong natin. Madam, wala pang pechay. Madam, magkano yung pechay natin ngayon? Asking lang.
Kahapon po, totoo, two fifty.
two hundred fifty sa mustasa. Oh, yan. Ha, yung mustasa natin, pechay natin, murang-mura pa rin, two hundred fifty sa bundle. Mamaya-maya po, punong-puno po itong pechay, pati mustasa. Na-traffic lang daw po yung dating. Salamat. Singkamas po natin yan, one hundred twenty. Yung kalabasa, nakita natin doon na medyo maliit eh. Ito, tingnan. Boss, magkano lang luya natin yung pinakamaganda? Magkano po yung ganyan? O, one twenty. Tingnan niyo po kasi yung quality itong kanyang ano, luya. Ang ganda. Oh. Sir, saan ba galing luya natin? Ganda. Vizcaya. Yan. Salamat po, sir, madam. Pwesto nila, ayan lang po yung exit. Oh. Bago kayo lumabas, daanan niyo po. Ah, dito po tayo sa Suprema, Kuya Junior. Boss, magkano na yung Suprema natin ito? Malaki ito. Kanina maliit eh.
quince na.
quinse. Ayan, itong malaki, quinse. Yung maliit kasi dose. Yan. Oh. Oh, yan. Salamat. Medyo umaangat-angat na rin yung ano natin, Suprema, no? Saan galing yan?
Vizcaya pa rin yan. Salamat! Dito, tanong na natin yung ano. Ito po, yung mga gulay bagyo dito sa ating dulo. Dito na po kay Boss J. Ayan po ah. Huwag niyo pong kakalimutan sa inyong ano ah, listahan. Biyernes Dante po, Mister Palengke, matakbong konsehal ng bayan ng lungsod ng Cabanatuan. Good morning, Boss J. Boss J, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
three hundred eighty po.
three hundred eighty sa ating carrots.
Carrots po, four hundred tsaka four hundred fifty.
four hundred fifty, four hundred sa ating labanos.
two hundred.
two hundred sa ating sayote.
two hundred.
two hundred sa ating patatas.
Super, five hundred.
Super five hundred, yung medium yan.
X L, four fifty.
four fifty. Isang bundle, ano? Itong broccoli natin.
fifty po per kilo.
fifty. Maraming salamat, Boss Jay. Ang masipag natin at poging sakadoro ng gulay Bagyo. Ayun, salamat. Yan po. Uh, time po natin, alas diyes. Kasalukuyan nagdadatingan yung mga iba-ibang gulay dito. Ito, may alugbati dito. Tanong natin magkano yung alugbati ni Sir. Ito kay Nor. Sir, magkano na yung alugbati? thirty. Ayaw ng mga thirty talaga. Ayan. Yan po, sana wala tayong nalimutan na uh, gulay na hindi pa natin na-update. Magtanong po tayo sa kamote. Dito po ang kamote. Ayan.
thirty-five, Ronnie!
Ayan si Madam Julie. Taiwan Sea at ube. Madam Julie, magkano yung Taiwan Sea natin kamote ngayon? Asking lang. Napakamura naman. Ayaw na umangat yata. twenty-five sa ube.
twenty po.
Ayun, mas mahal talaga yung Taiwan Sea. Pero maganda yung ube niya. Malilinis yung ano niya, yung, yung kamote niya. Ayun, talong natin na ito, magkano?
Asking po, thirty-five.
thirty-five. Mura yata yung mga ano, no, talong ano. Ayan. Kaganda ni Madam Julie. Eh. <laughs> May sakit ba?
Ay, yung himay ko kunin mo na, ina.
Ayan. Ang daming gulay po ang nagdadatingan dito sa ating baksakan.
Ito, thirty-five, oh.
Ayun, may sinibuyas, oh.
Basa.
Ano pa, Eli, magkano sinibuyas mo?
one to po.
one, two. Yan ang ganda ng sinibuyas. one, two. Ayan. Ano pa ba hindi natin na-update? Na-update na po natin halos lahat. Kung si Ato, magkano uli yung ano natin, sigarilyas?
eighty.
Yan, eighty. Medyo umangat-angat na rin yung sigarilyas natin.
Ah. Ayan po, uh, tiyak wala na tayong nalimutan. Kung may nalimutan po tayo, uh, medyo i-message nyo lang po. Ayan po uh, mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte, Moises Street, Cabanatuan City. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa araw-araw ng pagtatanong natin ng mga asking price. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang asking price lamang po ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers. Ang boses po ng palengke, Dante Viernes po, tumatakbong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan. Numero twenty-four, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all.